Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa NBA ngayon, ang isa sa mga inaabangan na rivalry ay si Chet Holmgren at Victor Wembanyama. Isang rivalry na nag-umpisa pa noong sila ay teenagers pa lamang sa magkaibang sulok ng mundo, representing ang kanilang mga kagalang-galang na bansa sa FIBA tournaments. Bagamat sa mga individual matchups nila ay nakakalamang si Wemby kung stats and performance ang pag-uusapan, sa usapang championship naman ay nakaisa na nga si Chet Holmgren habang si Wemby ay hindi pa nga nakakapasok sa playoffs. Obviously, hindi naman natin pwedeng ihalintulad ang kanilang produksyon. Si Wemby nga ay number one option sa opensa. Siya ang dinodouble team at siya ang pinagpaplanuhan ng kabilang team. Habang si Chet Holmgren naman ay ang third option ng kanyang team. Kung ido-double team nga, mga kaibigan, si SGA o si Jalen Williams, ay si Chet Holmgren na magbe-benefit dito. So ang third best defender ang mapupunta kay Chet Holmgren habang kay Wemby naman ay tinatao siya ng best defender ng kabilang team. Madalas lang talaga silang maihalintulad dahil pareho nga silang mga 7-footers na mga unicorn o alien kung tawagin. Dahil mga 7-footer nga ito na may guard-like skill set, payat na katawan, subalit solid shot blockers. Si Chet at Wemby ay rumored na hindi talaga nila gusto ang isa't isa. Sport sila sa loob ng court, subalit walang friendship pagdating ng labas. At ayon nga kay Marc Spears ay extra motivated ngayon si Wemby dahil nais itong maitabla ang singsing ni Chet Holmgren. At so far, ang OKC Thunder ay may record na perfect 5-0 ngayon, mga kaibigan, na season at perfect 4-0 naman para sa San Antonio Spurs. So tiyak nga na magiging kaabang-abang ang matchup na ito ng dalawang young stars. Para sa inyo, mga kaibigan, mas gugustuhin nyo ba si Wemby o si Chet Holmgren sa inyong team? Habang nabibigyan naman ng reality check ang maangas na rookie Ace Bailey matapos na mag-cancel ng mga workouts at magpumilit na mapunta sa team na gusto niya, ngayon nga ay nagkakalat ito sa NBA, mga kaibigan. Sa unang tatlong laro niya ay halos wala siyang ambag. Sa first game niya kung saan naglaro siya ng 20 minutes ay nagtala lamang siya ng 2 points, 4 rebounds and 2 assists on 1 of 5 shooting sa field. Sa second game naman ay 13 minutes siya naglaro at gumawa siya ng 0 points, 2 rebounds and 1 assist on 0 of 5 shooting sa field. Sa third game naman ay gumawa siya ng 6 points, 1 rebound and 1 assist sa 14 minutes on 2 of 9 shooting sa field. So sa 3 games na nga, mga kaibigan, ay may average lamang siya na 2 points, 2 rebounds and 2 assists per game on 15% shooting sa field sa average playing time na 16 minutes per game. So nabigyan nga ng reality check ang bagitong player na ito. Hindi nga porket star ka sa kolehiyo ay magiging madali na ang transition mo sa NBA. At ngayon, kung hindi man siya masaya sa kanyang posisyon sa Utah Jazz at nais niyang humingi ng trade, siya ay may bad reputation na sa mga front office ng mga team matapos niyang magpa-star noong pre-draft workouts. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?